Ah! Sobrang lakas ng pakiramdam ko. Maraming salamat. Salamat. Tinanggap mo ang alay namin. At binigyan mo kami ng kapangyarihan. Ah! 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 Ah!
Dan, kumusta man ka Dan? Okay ra ka?
Ah!
Okay ra ka?
Ito na ba yun?
Unsa man na? Unsa na Dan?
Hindi ko alam. Pakiramdam ko. Maraming salamat. Salamat. Tinanggap mo ang alay namin. At binigyan mo kami ng kapangyarihan.
Na Dan? Na gyud?
Oh. Hindi ko alam kung ano to.
Saka na.
Ang alam ko lang, sobrang lakas na pakiramdam, pakiramdam ko ngayon.
So yun tol. Ah, uh, salamat talaga kami dito, no?
Ah, so maraming salamat.
Ah, na binigyan kami ng diwata ng nito, protection.
Pinaalam mo sa akin kung paano gamitin to.
Ah, hindi na hindi pa hindi ko pa alam kung paano gamitin to. Kwintas siya tol, kwintas no. So yun kabadan. Hindi ko pa nakita kung ano yun.
Hindi na ba ako matabla nito?
Siya lang yung nakakaalam kasi hindi ko pa nakita. So lubos tayo nagpapasalamat tol no. Dahil ah binigyan tayo ng pagkakataon na uh, ibigay yung hiling natin. At okay naman tol no. Success po. At
Bumalik yung pakiramdam ko na
so
malalaman ko na kung may taong lumalapit sa akin.
hindi ko to gagamitin sa masama tol. So thank you, thank you so much talaga tol no.
Maraming salamat.
Dahil mayroon na tayong uh, proteksyon sa ating katawan.
Titiyakin ko.
Hindi, ah, hindi na tayo matatakot no.
Gagamitin ko ito sa gagamitin ko ito sa mabuti.
So yun tol, malakas yung bula. Ah, bukal. Bukal ano.
So, tol,
Tol.
tayo na.
Alis na tayo.
Hmm. Kasi uh, ka, pagpasalamat na tayo. At naramdaman ko.
Murag lipay ka sila dan okay kusugin bula dan. Oo. Hmm. Bukal kung maayo ba?
Kasi alam nila, yung hangarin natin mabuti.
Hmm, para sa kabutihan ba?
So maraming salamat. At binigyan mo na kami ng agimat.
Tol.
So ngayon, gagamitin namin ito sa kabutihan. Maraming salamat.
Huwag kayong mag-alala diwata ah. Itong binigay nyo sa amin, ingatan namin no. Tapos puso po kaming nagpapasalamat dahil may tiwala ka po sa aming libadan.
Malalaman.
So yun. Ah, uh, iwan lang muna, iwan lang namin yung alay dito. Alay namin yun. Pa, uh, papasalamat no. Salamat sa inyo. Eh, binigyan nyo kami ng pagkakataon.
Kasama, kasama namin dito.
Uh, bigay sa amin yung hiling namin. Huwag kayong mag-alala, gamitin namin to sa kabutihan. Pinapangako po namin yan. Ito lang, malakas yung malakas yung ano ng tawag dito, yung bula. No? Ayun.
So hindi na tayo magtatagal dito tol. Uh, medyo magabi na. So ulitin ko Diwata, maraming maraming salamat. At uh, aalis na po kami. So, lipay kasi sila tulo. Oh. Kusugin bula ba?
Hmm.
So yun tol. Uh, nakakuha na tayo ng proteksyon sa ating katawan. So alis na tayo. At yun. Maraming maraming salamat din sa inyo tol. Ah, andyan kayo palagi no. Nakasuporta sa amin palagi tol no. So di na tayo magtatagal dahil gabi na. At yun, dito pa kami sa kasag- kasagingan. Yun. At unang-una, hindi pa tayo magpaalam tol. Ah, shout out sa mga viewers natin dyan no. Sa Luzon, Visayas, Mindanao no. At dyan sa ibang bansa, O F W, mga O F W dyan sa ibang bansa. Ah, mag-ingat kayo palagi mga tol. Sa bawat sa bawat trabaho niyo po no. At palagi niyo kaming ipagdasal tol na sana ma mag-success kami sa ma bawat bawat exploration namin at sa pagligtas sa mga kasamahan natin no na nawawala. So sa mga supporters ni forty-four, uh, andito lang kami mga tol, handang tumulong no. Gagawin namin lahat na uh, makita namin si forty-four at si Alpha no. So tol, makita nyo itong video na to. Uh, huwag kayong mag-alala tol. Uh, andyan na kami ni Badan no. Handa kaming tumulong kahit buhay namin ang kapalit. So ikaw ay Aying, pag nakita mo itong video ko, humanda ka. Humanda ka no. Magtuos tayo tol. Dahil isa kang traidor. So yun, God bless sa inyong lahat. Uh, thank you so much. Paki-share ng ating video no. At sa sa hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel tol, uh, pindutin nyo na lang yung subscribe button at yung notification bell para updated kayo sa mga panibagong i-upload naming video no. Bawat araw no. Tingnan nyo bawat anggulo ng aming mga video tol. So hanggang dito lang mga tol. God bless sa inyong lahat.